Natagal na. So kami rin po yung nag-update dati la, nung January, nandito rin.
January rally, yes po.
Oh. Kaya lang hindi na kami nakapag-live kinabukasan. Ayun.
Wala nang signal.
Oh, wala na. Kaya kami inunahan na namin.
Opo.
Ha?
Sige lang po, sige lang po, go lang po.
Oh, sige, thank you kuya.
Ah.
Oh, eto, nandito po tayo sa Quirino Grandstand at kinausap po natin ng isang uh, kapatid na Iglesia ni Cristo na okay lang naman daw po na mag-update kami kasi syempre to be respect din naman sa mga kapatid natin Iglesia ni Cristo. So pumayag naman sila na update kasi mas maganda na nag-update tayo dahil nakikita na siyempre ng Pilipino na eto na, naghahanda na Iglesia ni Cristo. Yan. So nakikita nyo, malinis ang ano, Quirino Grandstand. An, uh, flashing ni Yorme yan. Oh. Nakita nyo, maputi. Ayan. So ang laki ng stage. So inagahan na namin ng inagahan na namin ng pag-update kasi alam nyo bukas hindi na kami makapag-live. So bukas siguro hopefully ah uh, uh, mag magdamag kami ngayon dito and then uwi, tanghali, balik kami, EDSA naman sa EDSA. EDSA naman tayo and then pagkatapos nun, balik ulit tayo dito. So ang mangyayari, balikan kami para lahat masuportahan natin. Lahat ng grupo na mag, uh, magkakandak ng peace rally ay susuportahan natin. So uh, dito muna tayo sa Quirino Grandstand kung saan ang mga Iglesia ni Cristo ay talagang handang-handa. Nakita nyo, akala nga namin, akala nyo ba mga kapatid ko, akala ko doon sa labas lang yung stage. Nagulat kami kung saan pala yung dati ng January, eto din. So pinayagan kami makagala dito. Ay, igala namin kayo ha. Shout out sa ating lahat ha. Oh. So magdamag kami dito. Kasi para makita nyo mamaya, dahil ang dating nga ng mga tao mamaya hapon eh. Bukas kasi hindi na kami makapag-live kasi gaya ng dati. So mas maganda na nag-ina-update namin kayo, at least nakita nyo na eto. Bukas kung nandito kami, eh talagang video lang. Mahihirapan. So ngayon medyo okay pa. Talagang nakita nyo ang lalaki ng satellite, mga, ang lalaki ng satellite ng mga ano, oh. Ang lalaki satellite ng mga mainstream media, nandiyan na mga naka mga naka-ano na sila, mga naka mga naka-standby na yan. So pinayagan kami, okay lang daw mag-ikot. So mababait sila. Ito, ikot tayo dito. Shoutout sa inyong lahat ha. Hindi ko kayo maisa-isa pero shoutout. So akyat tayo dito. Pwede pa umakyat kasi may mga tao eh. Kasi dati nung umakyat kami dito, sinita kami. So pwede tayo umakyat dito. Akyatin natin ha. Ito yung Quirino, malinis oh. Tingnan nyo, nilinisan. Na-flashing na to eh. Kaya maputi. Nakita nyo hagdan. Yan. Naputik to dati. Pero ngayon tingnan nyo, ano, malinis. So akyat tayo.
Yan, akyat tayo. Tapos iharap ko, iharap ko mamaya ha. Akyat na lang tayo. Yan, dito muna ako. So dito kami hanggang umaga. So marami naman matutulog, ano? Pwede pala kami dito mamaya. Siguro sa labas lang kami mamaya. Dahil marami na po talaga. Expected na yan, ayan. Ito po yung ano na, ito yung harap ng mga Quirino Grandstand, yung mga hagdan. Pero stay sila doon sa maano, sa global. Sa oval sila nagta-, nagtayo, ayan. So okay naman daw po mag-ikot, ayan. Shout out sa atin lahat ha, sino mga nandyan. So mabait, nakausap ko po. Ito. So yung makikita niya, yan yung mga nag-aano ng, nag-a-assist ng, ay wala akong daanan. Bababa pala ako talaga. So bababa tayo. Dito, ha? Ayan. So narinig niyo naman na kinausap ko yung isang kapatid ng iglesia na nagpaalam kami, okay, walang problema. So talaga po sumusuporta kami. Lahat ng mga event, kung ano mo, basta ikagaganda ng bayan po. Dito tayo. Ayan. Dito nagpasalamat si Tatay Digong eh. Nung bago siya bumaba. Buti nga hindi na mapanghi oh. Nung si Mayor Isko na, maganda na. To. At least di man ako makapunta bukas dito dahil punong-puno na, na naigala ko kayo, di ba, sa stage nila. Eto, stage sila to. Laki oh, grabe. Iglesia talaga. Pag iglesia talaga may pagkakaisa. Ito. At saka maganda oh, pwede nilang gawing ano, tulugan to. Oh. Ang linis na oh, walang, hindi oh mapanghi. Hindi mapanghi kasi oh, pina, pinaano ni ano ni Yorme. Ito oh, ang haba ng stage, nakita niyo? Oh, nakita niyo yung stage, di ba? Likod yan, likod, likod yan ng stage, oo. Eh, Bernardo, tang magandang hapon din po. Oy, shoutout sa ating lahat, ha. Yan. Malinis po at saka pininturahan na, mabango. Tingnan niyo ang puti, oh. Kita niyo, oh. Sarap maglakad. Na-flashing na po pala to. Yan, ito po yung kanilang gagawin uh, ng Iglesia ni Cristo ha, stage. Pero bukas, hindi na natin ito makikita dahil puno-puno na po ng mga tao. So sa hapon, dun kami sa EDSA, EDSA Monument. So magdamag muna tayo dito ngayon. And then bukas, uwi lang, tulog saglit, balik naman, EDSA, tapos naman, balik naman dito sa gabi. Para lahat na susuportahan natin. Ayan ang stage, oh.
Tsaka ano, galing sa are- arena yung iba. Pag nakita niyo yung mga bus, nakalagay eh from Bocaue, Bulacan Arena. Parang ganun po yung nakalagay. Grabe ang mga sound system. Ang laki ng L E D sa labas. L E D sa labas, ang laki oh. Ang laki po oh. Tingnan niyo nakasulat oh. Ayan oh. Iglesia ni Cristo, Rally for Transparency and a Better Democracy. Yan. Grabe, ang daming ano ah, set up nila oh. Hanggang bukas yan. Hanggang mamaya, kasi mamaya magdadatingan na sila. Tsaka maganda sa kanila dito, alam nyo ba mga kaibigan ko, ano sila by distrito eh. So hindi ka maliligaw. Ano ba, distrito na to, dito sa distrito ng distrito ng Taguig. So dito lang sila talaga naka-place. Ayan. Kita nyo, oh, mga tent. Doon tayo ikot natin. Ito yon, ituturo ko sa inyo. Ito yung Manila Hotel, yung nakikita nyo parang building na mataas. Kung saan dito kami dati nag-cover ng sa filing ng candidacy ng uh, pagka-senator. Ito naman pong nakikita nyo eh, uh, Manila Ocean Park. Ayan. So, ayan, yan. Tapos yun, harbor. Ah, daungan ng mga daga, ng mga barko yan. So, ayan. So, kung makikita nyo, may mga uh, mainstream media, mga T V network na rin po na nag... Ah, mamaya ikot ko kayo na nag... Doon sila eh, doon sila nakapwesto sa dulo eh. So, iikot namin. Ito, oh, Manila Ocean Park yan. Oh. Ma'am. So, ganun kahaba. Pero alam nyo ba, bukas puno to. Alam nyo ba, last year umihi kami ha, naihi kami. Isang oras bago ako nakaihi sa sobrang dami ng tao. Hindi kaya ang tarpaulin na nilagay dahil sa, sa dami. Pero napakarami din naman na ano, uh, public toilet. Ang problema sa dami ng tao. Kasi bawat ano yan eh, bawat, wala pa nga dumarating eh. Bawat kanto madami yan. Halimbawa, kantong to, sampu, kanto dun sampu. Hindi lang ho one hundred na tarpaulin yung nilagay nung, nung January. So siguro ngayon mas dadagdagan yan. Ng signal oh. Dito ako may karibat dati. Yan dito, dito. Nagkaroon kami ng ribat.
Ito. Yan. Ayan, may mga police station. Yung mga, etong ka, police station, kaibigan na namin yan eh. Kilala na namin yan. So, ikot tayo ha, ikot. Ikutin natin to, Manila Hotel. Nakapasok na rin po ako sa loob ng Manila Hotel kasi na-invite din po kami ng yung for uh, friendship po ng China Philippines. So, nang, nung July, yan, nandiyan po kami sa Manila Hotel. So, luma na rin po yung Manila Hotel pero isa sa pinakamaganda yan dati. So, ikutin. Ito, mapupuno to. Lahat yan yung nakikita nyo. Yan, puno yan bukas. Dito din, no? Sample pa lang yan. Mamaya daw po magdadating yan. So, bantayan natin hanggang umaga tayo dito. Ah, namatay ng anak. Yan, mga sasakyan po yan. Galing Bocaue to. Yung mga bus na yan. Yan, tambak ang mga paninda nila. Oh. Tingnan nyo, tambak ang mga paninda. Ubus yan bukas. Lalo nga ang mga Jollibee dito, Chowking. Sabi ko sa inyo, oras bago makapasok. Kahit pag C R. Ito, ang lawak ko. Yun po nakikita. Ocean Park na rin to. Ito yung kabila, yung tapat na yun. Duluhan yan eh. I love you too, si Swapakels. Oo, thank you sa inyo ha. Update lang natin si Swapakels. Ito yung, alam niyo naman, noong January din, ganito, nakapag-update kami. Pero yung oras na ng event, hindi na, di ba? Kasi wala na talaga. So, sinamantala namin na makapag-live ngayon. Hanggang umaga dito na kami. Yan. Tutulog lang kami saglit. Gising, EDSA naman muna, and then balik ulit dito. Ayan, oh, ang daming ano. So na, malapit na tayo sa pinanggalingan ko. Ikot pa tayo doon sa sa global, doon sa may grounds, sa may grass, yung malawak na malawak doon. Kasi ano yun eh, may, may distrito, hindi sila maliligaw. Kasi yan, mamaya mag, mag-ano sila ng ano, may, may placard silang itutulos, ano sa Tagalog, parang iaano doon sa grass, na halimbawa, distrito ng Taguig, distrito ng Bulacan. So yung mga paparating, alam nila kung saan na sila pupwesto. Ganon sila ka-organize.
Ayan. O, di ba? Malapit dito sa stage ulit. Kaya papasok tayo. Igala ko kayo sa ground. Mamaya na. Tingnan muna natin yung tarpaulin nila. Dito tayo titingin sa tarpaulin. Ito, ito. Oh. Tingnan natin. Ito, mali. Ayan, oh, kala. Ayan, oh, binigyan sila ng ano, hanap buhay dito. Oy, alo, alo, alo. Ayan. Ayan, oh. Kalesa. O, di ba? Ayan, oh, tourist spot, oh. Binigyan ng hanap buhay sila. Ayan. Iikot lang yan, may kita na, di ba? So, tuwang-tuwa sila pag may mga tao dito kasi nga alam niyo kung bakit, nabibigyan nga ng trabaho. Ayan, mali ano, ayan, Malinaw, Manila Ocean Park. Diyan pumapasok. Ayan po. So, ito, ito, tingnan natin. Ah, yun pa rin sila. O, ayan. Kuya, pakita ko lang sa mga viewers natin, ha. Ayan. Ang nakalagay, Iglesia ni Cristo Rally for Transparency and a Better Democracy. Ayan. So, hanggang ngayon, naglalagay pa rin po sila yung mga kapatid natin dito. Respect naman natin sila. At sila naman yung bababa. Pasalin nyo. <laughs> Oo nga eh. Ayan. So, ayan, marami naging may kalesa. Mamaya, wala na itong mga sasakyan na to. Tatanggalin to. Kaya lang po sila nandito, nagkakabit. Parang gusto ko humingi ng t-shirt. Parang may t-shirt sila. Grabe, ang dami nila. So, iba talaga, ano, pag may unity talaga sila. Ay. Ayan po, oh, bumalik tayo na. So, pasok tayo mamaya dito sa grass. Ikot lang kayo. Laki, ay, ay, sa harap ng stage. Sige, ipasok ko, ano ko kayo sa, sa harap ng stage mismo. Kasi yung pinakita ko kanina, likod yun eh, no? Ayan na. Layo na nilakad ko, no? thirty minutes. Isang ano, ikutan. Hindi pa tapos. Igagala ko pa kayo dito, ayan, no? Yung mga, sa ground doon, yung mga grass. Dito muna tayo sa ano, stage. O, pa-like and share ako, subscribe. Yung mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe na po kayo kay J M Vlogs kasi para updated po kayo sa mga darating nating mga short videos, upload natin long videos, live streaming, podcast, any, uh, any na i-ano natin, ipo-post natin sa J M Vlogs, ayan, sa community, sa community natin, para makareceive kayo ng notification, ayan. So, ayan po, oh, ang ganda, oh. So, uh, namnamin na natin kasi bukas din na to. Marami na talagang tao at saka hindi na makakapag-live. Ayan, namnamin natin yan.
Oo, no. Mga bastos niya, hayaan nyo. Ayan, tingnan nyo. Oh, grabe, ang laki, oh. So, dito muna tayo, violet. Ang ganda, ang ganda siya. Sobra. Hayaan nyo na yung mga yan. Kayo, wag nyong alip, ano eh, alipustahin yung mga, yung mga, ano, ah, kanya-kanyang paniniwala natin. I-respect natin, igalang natin. Hindi naman kayo pinipilit na sumali eh. Wag niyo na lang bastusin. Walang, walang bastusan. Hindi nga namin binabastos ang Katoliko eh. Huwag ganun. O, hayaan nyo lang. Kasi lang, ito, ito yung gusto nila na sa pamamagitan nita, nila na uh, ma-express nila na ito, wala na kaming tiwala sa gobyerno mo. Parang ganun. Ang ganda, no? Oh. At least hindi man tayo makapag-live bukas. Nakita nyo na, oh. Kunyari, kunyari. Ayan. Ang ganda, no? Ang laki. So, bu- mamaya at bukas ang magdatingan. So, yan. Nakita nyo? So, okay, pasok tayo dito sa kanilang ano. Sa kanilang, kuya, pasok lang ako saglit, ha. Bago lalabas din ako. Ano to, yung mga sound system. Ayan. Kuya, saglit lang, ha. Ayan, sound system. Ang ganda. Ang ganda nga, no, nakatapat sa stage nila, oh. Kita nyo? Very organized talaga. Nainggit talaga ako. Kaya siguro maraming bitter. Bitter Ocampo. Ito po yung mga sound system nila na magre-reflect dun sa stage. So, ang ganda. Diba? Sir, ha? Kuha lang ako. <laughs> Oh, di ba? Nagpaalam ako, ha? Hmm. Oh, yan. Ang ganda talaga, oh. Yung camera. Yan. Yan, nakita niyo.